Balot, balot, balot! Ah!
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Alam niyo ba yung Filipino horror game na hapunan? Nilaro ko yun at ito ang mga nangyari. Nakakatakot! Tiyanak ba to? Tayo ba to?
Nico, Nico, kain na.
<laughs> Ay, bata, kaya na daw bata. Ay, tinan niyo, ang galing oh. May electric fan din dito na bibili sa Lazada. Ah, uh, patayin natin. Pinatay na natin, <laughs> guys. Para lamukin siya, para magising siya. Gumising ka na. Sino ba yung tumawag sa atin? Uy, T V! Namiss ko tong T V to, yung mataba na T V. Kapag ginikit mo yung pisngi mo, diyan mararamdaman mo yung static. Ah, ito ba yung nanay natin? Hi, mom! Oh, ito yung talaga yung pangkalendaryo ah. Tapos yung galon ng tubig na may pangalan. Ah, ito yung ulam natin. Ito yung pagkain. Kanin na tuyo.
Kanina pa kita tinatawag eh. Bakit ang tagal mo pumunta rito?
I'm just watching my brother.
Okay lang ba kapatid mo?
Okay naman siya. Pinatay ko yung electric fan. Baka nilalamok na.
Mabuti naman, umpisahan mo nang kainin pagkain mo at baka lumamig.
Okay po.
Tara, kain na tayo.
Okay guys, kain tayo <laughs> dito. Ah, ba't magkukutsara pa? Dapat magkamay tayo. Okay, kanin muna tayo guys. Kanin pa lang, ulam na. Nang sarap naman nito. Nang crunchy ng tuyo.
Ikaw, mag-aral kang mabuti para gumanda ang kinabukasan mo.
Opo, opo. Promise po. Bagsak nga po ako sa mat eh.
Hindi yung puro landi at barkada lang buong araw, naiintindihan mo?
Uy! Di ako lumalandi, uy! Nagro-Roblox lang ako.
Magandang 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 gabi mga kababayan at nagbabalik na naman ang Radyo eight nineteen D Z A R.
<laughs>
Mag-iingat po tayo mga kababayan dahil madami na ang namamatay ngayon dahil sa pay to kill.
Pay to kill? Ah, so nagbabayad para pumatay.
Nangyayari lang daw ang insidente sa gabi kaya pinag-iingat po ang lahat.
Kamusta na kayo?
Ah, si tatay to, si tatay to guys. Nagulat naman ako sa'yo, tatay. Akala ko tumatagos ka sa pader. Ay, tatay! Okay naman kami, tatay.
May dala akong manok dito para makakain naman tayo ng masarap.
Ano yung dala mo? Busog na ako. Masarap naman yung tuyo eh. Busog na ako, tatay.
Kamusta naman ang trabaho mo? Dami mo yatang kinita sa pamamasada ng tricycle ah.
Uy, teka lang. Hindi kaya kasama si tatay sa mga pumapatay? Wag naman sana.
Oo eh, kailangan ko talaga magbanat ng buto para sa pamilya natin.
Kaya nalit ka, tatay. Yan sana ulam ko. Lechong manok. Magbebenta ba tayo ng balot na ulan? Kunin natin yung flashlight. Kunin natin yung balot na may mga chicharon at suka. Wow!
Hoy, Nico!
Oh, yung problema mo? Ba't binabato mo yung bahay namin? Tinakot mo ako. Akala ko kung sino eh. Ba't ka ganyan makatitig sa akin ha? Parang crush mo ako ah.
Narinig mo na ba yung balita?
Yeah, it's scary.
Mag-iingat ka ha. Mag-lock kayo ng pinto.
Push! Mag-iingat ka oh. Ingat ka din, Ashley.
Oo, I'm always safe naman.
<laughs> <laughs> Sige na, matulog ka na.
Sige, good luck sa paninda mo.
Saan ba tayo magbebenta ng balot? Balot! Balot! May bibili kaya sa atin dito? Uh, so, meron tayong one, two, three, four, five. Limang chicharon tapos mga balot. Okay. Abang natin na may dadaan dito. Kaso parang walang dadaan eh. Tulog na ata silang lahat eh. Pwede bang magbenta ng balot sa umaga?
Balot, balot.
Pabili nga po ng isang balot at isang chicharon.
Okay, boss. Isang balot, isang chicharon, boss. Okay. Nagbayad siya ng twenty. Wala ka ng sukli, boss.
Oo nga pala, ano nga pala ginagawa mo dito?
Nagbebenta ng balot.
Sige na, alis na ako. Ingat ka dyan ha, lalo na't gabi na.
Ingat ka rin, boss. Oh. Wala ka pang tsinelas, boss, oh. Balot, chicharon, sukang maanghang.
Balot.
Boss, balot, boss.
Pabili nga ng, ah,
Tinapay, yelo, candy, chocolate, chichirya.
pabili pala ng ano, ah, pabili nung ano,
Nakalin! Hihilahin ko yung ilong mo. Bro, meron ka lang dalawang pagpipilian. Bakit ang tagal mo magdesisyon?
mas marunong ka pa sa customer.
<laughs> Ano ba bibili mo kasi?
Yung ano na lang, isang balut at tatlong chicharon.
One, two, three.
Oh, sa'yo na rin yung sukli.
Nong!
Nagmamadali mo pa ako.
Nong! Grabe ka naman, boss. Oh, salamat, salamat. Thank you, boss. Pamaya ulit, bumili ka, ha? Balot, balot, balot.
Talaga Alberto ngayon, ano?
Ah!
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Lola naman. Hindi ako tumitili, pero dahil sa'yo napatili ako eh. Natakot mo ako, Lola Madonna.
Sorry kung nagulat kita. <laughs>
Natatawa ka pa? Manananggal ka ba?
Gusto ko lang naman bumili ng balot at chicharon.
Ah, wala nang chicharon, balot na lang. Bumalik ka na lang bukas.
Hala, di ko naabutan yung chicharon, yung paborito ko.
Umuwi ka na lang, tapos magpahid ka na lang is, tapos lumipad ka na. Alam niyo po, kunin niyo na itong balot, libre na lang.
Talaga, maraming salamat.
Ah, tara, makaalis na guys. Uwi na tayo. Okay, uwi na. Gate is locked. Paktay, kadiha. Find the key, unlock gate. Saan ko naman nahanapin yung susi? Baka rito kay kuya. May lalaki dito, diba? Ayun, susi, oh. Ayos, nakita ko kaagad. Ang bilis natin.
Uy,
Ah! Mang Berto!
anong ginagawa mo dito?
Nakagulat ka naman. Nalakad na po kasi ako eh, kaya kinuha ko yung susi.
Bakit hindi ka muna nagtatanong?
Eh, di ko naman po alam na nandiyan ka.
Ako na lang ang magbubukas.
Okay, sige po.
Masyado kang pakialamero.
Ay, sorry po, sorry po.
Akin na nga ang susi. Sa susunod na gagawin mo po ulit to, hindi ka na makakapasok dito.
Sorry po, sorry po. Sorry po, sorry po. Akala ko kasi wala siya eh. Get balut. Ah, bukas na naman ang electric pan, oh. Asa yung kapatid ko yun? Hahampasin ko ng balot yun. Hide in the house! Saan bahay? Saan bahay ako magtatago? Naku po, kitang-kita ko rito. Mali ako ng tinaguan, guys. Butas-butas yung pader. Hala! Ang dami! Anong gagawin natin? Get out! Get out! Ah! Takbo! Uh, Uh, ang pangit ng mukha niya. Parang may kamukha to ah. Tara guys, umiyak tayo. Andiyan si Baldi. Ah! Pili! Bilisan mo tumakbo! Bilisan mo tumakbo! Go in the cabin! Tago, tago! Huh. Okay, nakapagtago tayo doon. Kaso ang mahirap dito, baka ito yung hideout nila. Pokpokin ko ba sa ulo to? Ay, si tatay!
Anong ginagawa mo dito?
Anong ginagawa mo rin dito, tatay?
Kung walang magawa ang mga pulis sa kasong ito, ako na lang ang tatapos.
Pero paano?
Alam ko na kung sino ang namumuno nito.
Tatay, superhero ka?
Sundan mo ko. Huwag kang maingay.
Ano to? Tissue ba to? Pinahid sa puwet mo?
Ayan lahat ng listahan ng miyembro ng mga suspek.
Ay!
Anong ginagawa niyo dito?
Si Kapitan! Yung kalbo! Pati yung kaibigan natin!
Dalhin sila.
Ashley, parte ka rin ba nito?
Wala ka nang pakialam doon.
Pangit mo. Laki ng ilong mo.
O sige, guys. Tapusin na sila.
Naku po, nabaril pa nga. Pwede pa kami babarilin! Ashley, pangit mo pa rin. Tay, mahal na mahal kita, tay. Uy! Uy, baril! Uy, ubos! Ubos, ubos! Uy, si Mang Berto! Mang Berto, maraming salamat!
Oh, sa likod mo!
Mang Berto! Ala!
Mang Berto!
Mang Berto! Oh no! Dapat ako na lang ang nabaril, Mang Berto.
Umalis na kayo dito!
Hindi ka namin naiiwan, Mang Berto. Ay, sige pala, Mang Berto, iba ka na pala namin. Huwag ka mag-alala, mag Mang Berto, magiging angel ka.
Magtago kayong lahat!
Yung bata, huwag niyo na ipagtago.
Bilis! Pagbilang ko ng lima, pag nasa loob na sila, isasarado ko ang pinto. Tapos, barilin mo silang lahat.
Okay po, akala ko pagbilang mo ng lima, tatakbo tayo. Tay, baka ikaw yung mabaril ko, tay. Ayun na.
One, two, four, five.
Okay. Uy! Oh! Ubos! Ligtas tayo! Bayari tayo! Ha, sa wakas, tapos na rin. Binigay mo ba sa pulis ang listahan, tatay?
Oo, tinulungan ako ni Mang Berto, kaya maraming salamat din sa kanya.
Buhay pa si Mang Berto.
Tapos na din!
Oh! Malakas pa si Mang Berto! <laughs> Malakas! Kala ba wala tumatanda? Napakatibay mo, Mang Berto. Yo, yo, yo guys! I'm back! At sana nagustuhan nyo ang video na to. Gusto nyo rin bang gumawa tayo ng animation tungkol sa Blox Fruit? Kung gusto nyo yun, like this video, comment, and subscribe. Bye-bye!